Magandang araw mga kakahon! Ito na yung part 2 ng ating guide sa ating new project na line annotation. Bago tayo magsimula, gusto ko lang i-address yung katanungan na magkano nga ba yung kikitain namin dito sa image annotation o lane annotation project. So rito sa proyekto natin ay babayaran tayo depende sa batches na makukuha natin. So rito, every one batches o 1,000 images ay babayaran tayo ng kliyente ng 2,500 pesos. So up to maximum of 3 batches yung pwede nating makuha o magawa. Meaning, kung kaya mo magawa yung tatlong 3 batches na yun in a week, so you can earn as much as 7,500 pesos every week. At kapag natapos mo nga yung 3 batches na yun kada linggo, eh magkakaroon ka pa ng bonus na worth 1,000 pesos on top of the 7,500 pesos na kikitain mo rin sa batches. Kaya ang total na pwede mong kitain is the maximum 8,500 pesos in a week. Ngayon, ang malaking katanungan eh, makakapasa ba ako sa test file o screening ng kliyente? Madali lang ba ang pag-annotate ng line annotation? To be honest guys, no? Ito real talk, hindi ho talaga madali itong proyekto na ito. Matindi po yung complexity niya at nangangailangan po ng mataas na accuracy. So meaning, mahihirapan po talaga tayo at first. Pero naniniwala ako na kung pagsisikapan niyo po at aaralin niyo po mabuti yung proyekto, eh mas mainam po para sa atin at mas madali po nating matutunan ito. Yun lang guys, so simulan na natin at huwag na natin patagalin pa. The first thing we need to do is to download the file or the test file. And you can see the link of our downloadable test file in the description below. And after you download the test file, you will be needing to locate the test file on your desktop. Mostly, it will be found on your downloadable folder. And then after that, you will be needing to extract it. Just extract it on your desktop. Next is bubuksan naman natin yung tool na gagamitin natin sa pag-annotate. Ito yung Roadmapper tool. Just double-click it and wait for it na magbukas. And take note nga pala, no, wag niyo po i-close tong command prompt na to, itong kulay itim na to, sa kadahilan ng madidelete po yung ating mga ginagawa dun sa ating tool. Just set it aside or minimize it on your desktop. At once mag-open na yung tool, we can see all the buttons in the tool. Locate and click the load image directory to open your tasks or jobs. And then, ito yung task na dinownload natin recently. So, yung task na i-assign sa'yo, yun din po yung gagamitin yung task. And then our next step is to annotate the dataset. So this time, ipoposition na natin yung mga line na kailangan natin i-position para ma-annotate itong dataset na to. Take note, ang goal natin dito sa annotation na to is mag-warp o to warp the target road into a straight path regardless if it's straight or a curvy road. Alright, the main target is the road where our vehicle is driving or the main road where the vehicle is moving. The red marking lane or the left marking lane is always positioned sa pinakadulong ibabang bahagi ng curve or gutter. Diyan yung proper position na dapat nating targetin. Ang blue marking lane o right marking lane, ito naman is always positioned sa center lane ng kalsada or sa mismong line separation ng kalsada.
But it has a special rules kung saan magdedepende kung gaano karami ang lane separation ng kalsada, if ito ba ay single lane or double lane or more than double lane ang roads na ating ina-annotate. And the question is, how we can identify which road should we target for the annotation? Or what will be the best position for our blue marking lane if it's multiple lane or there were no lane separator or there were no visible center lane in our annotation? Before we can answer those questions, kailangan muna natin malaman kung ano ba yung etiquette ng pag-annotate natin sa mga ganitong klase na senaryo. First thing is we always check the status of the whole scenario by moving forward with the tool. And we use arrow key in our keyboard to move in each frame or images. Ang arrow right ay ginagamit to move forward and the arrow left ay ginagamit naman to move backward. Please take note lang guys ha, we only use this arrow key when the scenario is not yet annotated. Meaning, hindi pa po tayo nakakapagsimula ng annotation. Ang tanging purpose lang ay ang gagawin natin, i-check ang scenario para malaman natin kung ano-ano yung mga target for annotation natin. Because once we click the arrow key, and the marking lanes will tend to move a bit and it will deform the lane that will already position. Meaning, magagalaw po lahat ng annotation na ginawa po natin. And ayaw na ayaw po natin na mangyari yon dahil po laking abala po yon at simula't simula po ulit ay mauulit po ulit yung ating annotation. Kaya we make sure po natin na maging alerto po at gamitin lang natin ang arrow key every time na mag-i-start tayo ng annotation. Alright? At wag na wag po kayong gagamit ng arrow key. At kapag ka naman po ay mag-annotate tayo ng scenario at may gusto po tayong balikan sa previous images or frames, wag na wag mo po gagamitin yung arrow key para bumalik or mag-move forward. Dahil nga sa reason na maiiba yung position ng lane markings po natin. And ang ending ay uulitin nyo po ulit at pag nag-adjust po kayo, it will take a lot of time and yeah, so time consuming po talaga. So ano nga ba dapat gawin kung gusto nating galawin or balikan yung mga previous lane o previous frame na ating ginawa para ma-check po natin? So the best way is to navigate it using your mouse pointer, or you can see here in the lower part of the tool ay may makikita po kayo dyan mga numbers and letters, and that is the images. Okay, makikita mo dyan sa baba yung mga frames na pwede mo i-click para ma-check mo ang nais mong i-check. All you need is click the images one by one para hindi ito maapektuhan ang position ng iyong marking lanes. Balikan natin at sagutin natin yung katanungan kanina. Dahil alam na natin kung paano i-navigate ang ating senaryo, Maaari na natin sagutin yung question kanina. So rito, kailangan muna natin tingnan kung ano ba yung senaryo na meron tayo rito. Kailangan natin alamin kung saan ba magsisimula ang ating senaryo, kung ilang kalsada ba yung kailangan natin i-target, at sa mga susunod pang senaryo. So nakikita nyo rito sa unang senaryo na ito, single road yung pinaka the best na ating uunahing i-annotate. Dahil sa kadahilan na kapag in-annotate natin yung dual road dito, hindi na siya magiging proportionate pagdating dun sa pagtawid sa crossing. So magiging malaking problema po ito kapag ka nag-export na tayo ng merging file o kapag ka pinagdugtong-dugtong na po natin yung output ng ating warping image. So yun, mag-uumpisa tayo sa single lane. Bago po kayo magsimulang mag-adjust ng inyong warping lane, regardless kung red man yan or blue, kailangan nyo po unang hawakan yung shift sa inyong keyboard. For the reason na kapag ka hindi nyo po hinawakan o hinold yung shift sa inyong keyboard ay maiiba po yung length o yung haba po ng inyong warping lane. Kaya napaka-importante po na hawakan nyo po yung shift. At kung kailangan naman po talagang hindi hawakan yung shift o kailangan nyo pong i-adjust yung haba dahil magiging misaligned na po yung position ng inyong warping lane, kailangan nyo naman pong bitawan po yung shift button dun sa inyong keyboard. Kaya mapapansin nyo po rito, kapag nakashift po tayo ay hindi po natin siya mahahatak. Kapag ka naman po hindi tayo nakashift, ay nahahatak po natin yung ating warping lane. Ang tanong, bakit nga ba mahalaga na kailangan nakashift tayo o hindi nakashift yung ating keyboard? So nagdedepende po yan sa scenario ulit. So rito po kasi kailangan po maging uniform o constant po yung distance ng ating mga winawarp na lane. Para nang sa ganun, pag nag-merge na po tayo ay pare-pareho po yung sukat ng images na ating i-merge. So kapag ka po kasi nag-iba-iba po yung size o axis ng ating red and blue marking lane, mag-iiba-iba rin po yung sizing po ng mga images na magreresulta po sa pagiging mahirap sa atin sa pag-merge po ng ating file. Napaka-importante po niyan na at least kahit papaano ay constant o sabihin na lang natin hindi nagkakalayo yung sizing ng ating mga output image. Kaya yun po yung reason kaya kailangan pong nakahawak po tayo o nakahold po tayo sa shift. Nang sa ganun ay hindi po siya mag-iiba-iba ng sizing. Ngayon po, ginagawa lang po natin yung pagbibitaw sa shift o pagre-remove ng hold dun sa shift kapag ka po no choice na. Ibig sabihin, kailangan na po talaga natin i-adjust mano-mano. So, nang sa ganun po, mai-align po natin yung linya. May mga ganung senaryo na kailangan na kailangan po natin bitawan yung shift. Pero in most cases, wag na wag po natin bibitawan yung shift. Okay, ang sunod naman namin gagawin, i-adjust na po natin o ipuposition na po natin yung ating markings o yung ating mga lanes. So unang-una hindi ko po muna pinindot yung shift kasi sa kadahilanan po na i-adjust ko pa po yung distance nito. At after ko po itong maayos at ma-adjust, i-click ko naman po yung set default lane. Ang purpose po nito ay para ma-preserve ko po yung linya na ito, na ito na po yung magiging default lane ko sa mga susunod pang frame. Nang sa ganun nga po ay para maging pantay-pantay po yung mga images output na aking maire-release. At sunod nga po ay i-click naman natin tong blue button na ito. Ito po ang purpose nito ay para ma-save and then mag-proceed to the next image. And then i-click naman natin tong reset default lane. So para ma-reset niya po yung sinet natin na lane kanina. Nang sa ganun po maging constant nga po yung mga images na magiging output po ng ating annotation. Kung mapapansin nyo nga po rito sa scenario na to, pagkalagpas po ng crossing walk, magiging 2 lanes na po yung kalsada. So rito po, galing sa 1 lane, ngayon po ay 2 lanes na. Sa kadahilanan nga po na 2 lanes po talaga yung kalsada na ito, kaya magpo-focus po tayo na mag-annotate into 2 lanes. Nag-start lang po tayo sa single lane kanina, pero mag-merge tayo into 2 lanes. Dahil po yung single lane kanina, almost same distance na rin po ngayon dito sa ating 2 lanes na ina-annotate. At kapag chinek naman natin yung bandang unahan ng senaryo na ito, mapapansin nyo po, bandang kalagitnaan nito ay lumalaki yung kalsada o nagiging 3 lanes na po yung kalsada. So kapag kaganto po nagiging 3 lanes na yung kalsada, kailangan natin maging consistent dun sa 2 roads o 2 lanes na ating ina-annotate. Sa kadahilanan po na kapag ka nag-switch tayo into 3 lanes, magiging malaki po yung diferensya ng image output po natin. So sa ganitong senaryo, kung mapapansin nyo po, ginawa ko lang pong 2 lanes yung paglaki ng kalsada. And from here, sa senaryo na ito, dire-diretso yan hanggang sa mag-merge ulit sila into 2 lanes na kalsada. Kaya yun, kailangan lang natin maging consistent. Consistent is the key. Napaka-importante po niyan kasi kailangan po maging pare-pareho po yung laki ng images natin o yung warp output images po natin. Para nang sa ganun po, hindi po tayo mamroblema kapag minerge na po natin yung ating senaryo. At nga pala guys, no, napaka-importante rin itong sasabihin kong ito, kailangan po at least paano, meron po kayong allowance na ibibigay dun sa inyong blue markings o sa blue lane marking. Huwag niyo pong isagad dun sa linya. Napaka-importante po niyan for the reason na magiging basis po yan para malaman niyo po kung nasa ang position na po ba talaga yung inyong mga wina-warp. Kasi po kapag minerge po natin yung ating senaryo, kailangan nyo po mapagdugtong-dugtong yung bawat warp output na na-merge natin o na-warp natin, sorry. At ito po ay kailangan lapat na lapat o kailangan end-to-end po yung pagkakadugtong nila. Rito nga po ay nag-proceed pa po tayo sa mga iba pang senaryo at makikita po natin dito bandang dulo ulit, magkakaroon na naman ng paglaki ng kalsada o magiging 3 lanes na naman po siya. Meron po tayo rito manonotice na zebra lane. So yung zebra lane po na iyan ay magiging reference po natin para gawin pong two road lanes po ulit.
So, hindi po natin isasama yung zebra lane sa ating annotation. Magpo-focus pa rin po tayo rito sa two lanes ng ating annotation. Hanggang sa mag-proceed po tayo sa bandang kalagitnaan, dito po kung saan magmi-meet na po yung two lanes, i-adjust na lang po natin yan para maging pantay-pantay po ito. Kailangan nga po pala na yung bawat warping nyo, nag-o-overlap o sabihin na lang natin medyo may konting overlap yung bawat cut po ng ating linya. Sa kadahilan nga po pag minerge po natin yan, kailangan po mapagdugtong-dugtong po natin yan. At kapag wala pong overlap yan, hindi po natin ito mapapagdugtong-dugtong. Dito nga po ay nag-proceed pa tayo sa iba pang mga senaryo at napansin natin na yun nga po, magkakaroon na naman ng another 3 lanes. So yun, ina-adjust na lang po ulit natin yan into something magiging 2 lanes na po ulit sila. So kapag sinundan po kasi natin yung 3 lanes, yun nga po mag-iiba po yung proportion. So lagi nyo pong pakatandaan, no? Kailangan po mag-focus kayo depende kung ano yung mas dominant na linya sa inyong senaryo. Kung ang dominant na linya sa inyong senaryo ay 2 lanes, so you will be focusing on 2 lane. So kung 3 lanes naman yan, so you will be focusing in 3 lanes. Kung 1 lane naman yan, you will be focusing in 1 lane. At kapag natapos mo na nga lahat ng ina-annotate mo at na-warp mo na lahat ng frame or images mo, kailangan mo naman pumunta sa iyong folder o yung test file folder natin. Kailangan mong i-check kung meron na bang warp output folder dun sa loob ng iyong test file folder. So yan na po yung resulta ng ating mga ginawang warping kanina o yung mga naging output ng ating warping. So make sure na kailangan kompleto po yan. Kung ilan po yung katumbas na images ng ating naka-assign na file, dapat din po yun yung katumbas na output o warp output ng ating folder. At yun din dapat po yung katumbas na XML file na nandyan sa loob ng ating folder o ng ating warp output folder. Okay, ngayon, i-recap natin kung ano-ano ba yung mga dapat natin tandaan dito sa pagwa-warping o pag-annotation ng ating project. So, unang-una po, kailangan meron na po tayong test file o yung ating naka-assign na file na binigay ko sa inyo bago kayo mag-start ng project. So, make sure na tama po yung inyong file na nakuha para hindi naman po masayang yung hirap at pagod po natin bago po tayo mag-annotate. Pakatandaan po natin, ikalawa, kailangan po natin, okay, mahawakan yung shift dun sa ating pag-a-annotate. Napaka-importante po na kailangan pantay-pantay po talaga yung inyong output dahil kapag ka hindi ho pantay-pantay yan, masakit po talaga sobra sa ulo yan. Uulitin at uulitin nyo po iyan. At pangatlo, napaka-importante po, kailangan nyo po i-check yung senaryo muna bago po kayo magsimula mag-annotate. Alamin nyo muna, alamin nyo kung ano yung mga kalsada na dadaanan ng ating a-annotatein. So dahil kung ito po ay magpo-focus o mas dominant sa two lane, kailangan two lane lang po yung ating popokusan. Kung ito naman po ay magpo-focus sa single lane, so single lane lang po ang ating pagpopokusan. Ikaapat po ay ang goal natin dito sa project na to. Ang pinaka main goal po ng ating project rito ay ma-warp o ma-annotate natin ng tuwid po yung kalsada. Regardless po kung ito ba ay tuwid na kalsada o kurbadang kalsada o slightly curved na kalsada.
Dahil ang goal po talaga natin dito ay ma-warp po natin yung mga roads ng tuwid. Ngayon po, after ng video na ito, pwede nyo nang simulan yung pagpapractice nyo dito sa test file na ito. Itong test file na ito, ito rin yung kakailanganin ko na isasubmit nyo sa ating kliyente. Napaka-importante na kahit magpaulit-ulit po kayo ng gawa, maperpekto nyo po ito yung test file. Kasi po ito nga po yung isasubmit natin sa kliyente. Sa next video po na gagawin natin, dun naman po ipapakita natin yung proper na pag-merging po ng ating dataset. But on your own, you can start merging it without the guide. Para nang sa ganun ay mahasa na rin po kayo kung paano ba yung pag-merge. So eventually, ibubuksan nyo lang po yung merging tool and then i-upload nyo lang po ron o i-open directory nyo lang po ron yung warp output na ginawa natin dito sa test file na ito. Nang sa ganun ay mapapraktisan nyo na rin yung merge output habang wala pa po yung video. Pagpasensyaan nyo na po, medyo natatagalan po yung paglabas po o paggawa ko po ng video. Sobrang busy lang po kasi talaga at apat na kliyente po kasi yung pinagsasabay-sabay po natin ngayon sa kasalukuyan. Kaya pagpasensyaan nyo na po kung medyo po natatagalan yung pag-release natin ng ating mga video guide. Eventually po matatapos din po natin itong mga video guide na to at pwede nyo na pong maipasa yung test file sa akin. Bibigay ko po yung instruction sa next video nang sa ganun ay maipasa po natin sa kliyente. Dito po maaaring magtaka po kayo, no? Kailangan nyo po kasi makapasa po talaga sa test file ng kliyente bago po tayo marilisan ng supply. At kapag ka maganda naman po yung gawa ninyo, wala po tayong pipiliin. Basta kung sino po yung makakapasa, bibigyan po natin ng supply. That's around, sabihin na lang natin 50,000 images in a week ang kailangan naming matapos. So, ganun karami po yung images. Kaya, kung every person ay mabibigyan ko ng, sabihin na lang natin, 2,000 images. So, sabihin natin 10 tao ay kaya makatapos ng 20,000 images. Meaning, kakailanganin natin ng at least 20 katao o 25 katao na maggagawa ng annotation in weekly basis. So, may mga taong pipiliin tayo ngayong week o sabihin na lang natin 2 weeks silang gagawa and then after that, mamimili ulit tayo ng another group of people na 2 weeks ulit gagawa. And then, syempre, magme-maintain tayo ron ng mga magagaling talaga sa annotation. Yung sabihin na lang natin, talagang magiging asset ng ating project. Yun guys, sana galingan nyo po mga kaibigan, no? Itong opportunity na to, talagang napakaganda po. Sabihin na lang natin na sulit na sulit po talaga. At yun, ulitin ko lang po yung presyo po na ating pwedeng kitain per batches. So every 1,000 batches, we can earn 2,500 pesos. So if you do 2 batches, o yan yung 2,000 images, that's equivalent to 5,000 pesos every week. Alright? So yung unang plano ko po kasi ay tatlong tatlong batches. However, kasi pag tinatlong batches natin, baka masyadong ma-overload po yung ating annotator at talagang hindi niya kayanin. Kaya yon. So maglilimit muna kami ngayon sa dalawang batches o 2,000 images every week. Yun lang guys, maraming maraming salamat. Kita-kits sa next video. God bless.